So ngayong araw guys, magagala nga pala kami ni Ipot, kasama ko nga pala si Boy Ubo. Sasamahan ko nga pala siya sa Canlubang dahil kukuha nga pala siya ng isda. Ito nga pala yung pinakaunang gala ko with Boy Ubo. Ang problema nga lang pala dito kay Boy Ubo, hindi nga pala siya marunong tumingin sa map. Kahit kaliwat kanan guys, hindi niya alam. Kaya ayan, nagkaligaw-ligaw kami. Ayun nga guys, nagulat nga pala ako dito kasi kahit naka-helmet ako, nakilala pa rin ako. Meron nga pala nagpa-picture sa akin kaya shoutout sa kanila. So after thirty minutes nga pala namin pagkaligaw-ligaw, sa wakas nandito na rin kami sa pupuntahan namin. Driver nga lang pala ako at siya nga lang pala yung may alam sa lugar. So yung pinuntahan nga pala namin dito guys ay ka-flower horn nga rin pala ni Boy Ubo. Shoutout nga pala kay Shane Aquatics. Ayan guys, grabe ang dami niyang flower horn dito. Meron pa nga dito ang bagong panganak. Wala nga pala ako alam sa mga isda kaya hindi ko alam kung ano yung ma-explain ko dito. Sinamahan ko lang talaga si Boy Ubo dito para maging masaya siya. Tignan nyo nga pala yung reaction niya guys, parang bumalik siya sa teenager kahit twenty na siya. Syempre guys, bago nga pala kami umalis, kumuha nga pala siya ng isda. Maliit nga pala to guys, kaya palakihin pa. Ipambibreed daw to ni Boy Ubo kaya abangan nyo. So after nga pala nun guys, meron pa kami pupuntahan dahil ipapagawa ko nga pala yung motor ko. Bago nga lang pala tong motor ko at meron na agad natunog. Tapos ayun nga pala guys, dinaan ko nga pala to sa rough road. Smooth nga lang pala yung takbo pero merong natunog. After ten minutes na biyahe nga pala guys, nandito na rin kami sa paggawaan. Hindi pa pala kami nagtatanghalian kaya bumili na muna kami ng tinapay. Yung tinapay nga pala namin nabili, hindi ko nga pala manguya. Wala nga palang karinderya dito kasi village. So maya maya nga pala guys, pinapasok na nga pala sa akin si Ipot. Nung dumating nga pala kami dito guys, may ginagawa pang motor. Yung ipapagawa ko nga pala dito guys, ito nga palang goma. Papapalitan ko nga pala ito ng makapal para hindi ko na marinig yung tunog. Kapag kasi dumadaan ako sa humps, meron ako naririnig na lumalagutok. Madali nga lang pala ito palitan pero yung pagbabaklas nga pala mahirap. Tapos ayan guys, sinom ko nga pala kung ano yung papalitan dito. Tapos ayan guys, inabot ko na nga pala yung makapal para mailagay na. Wala pang one minute na ilagay na agad. Sabi nga ni kuya, mas mahirap pa magbaklas kaysa ikabit to. So ito nga lang pala yung pinunta ko, kaya pagkatapos nito, kinabit na agad yung mga pyesa. Halos lahat nga pala ng A D B naranasan to. Kahit ako guys, na bago yung motor ko, ramdam na ramdam ko. So after nun guys, ay uwi na sana kami ni Boy Ubo. Pero sabi ko kay Boy Ubo, sayang yung gala namin dahil malapit na kami sa Tagaytay. Kaya sabi ko, saglitin na lang namin dahil malapit na kami. At para matesting na rin yung kinabit dito. So far, sobrang effective yung pinalit dito. Dahil nawala na yung tunog, gumanda pa yung talbog. Mga ten minutes, nandito na rin kami sa mansyon ni Marcos. Hindi naman kami nagtagal dito dahil bawal naman pumasok sa loob. Syempre, dumiretso pa kami sa Tagaytay para makakain ng bulalo. Bulalo nga pala yung pinakasikat na pagkain dito sa Tagaytay. At kapag pupunta ka dito, dapat matikman mo to. So dito nga lang pala kami kakain sa three six four Bulalo. At syempre, appreciate muna natin yung magandang view. five P M na nga pala to at magsa-sunset na. Malamig nga pala dito kaya tamang-tama yung sabaw ng bulalo. Hindi na kami tumingin ng ibang pagkain dahil bulalo talaga yung pinunta namin dito. So ito nga pala binili namin bulalo ay three fifty. Pandalawang tao nga lang pala to kaya ito yung binili namin. Minsan lang naman kaya sinulit na namin. Worth it naman yung three fifty namin guys dahil sobrang sarap. Tignan niyo yung first bite ni Boy Ubo, muntik na siya umiyak sa sarap. Ganyang kalasa ang bulalo dito. Syempre guys, mag-honest review ako kung masarap ba talaga o pinepeke lang ni Boy Ubo. Tulad nga pala niya guys, mapapayak din ako dahil sa paso. So yun nga guys, tapos na nga pala kami kumain at mayroon pang natira. Sayang naman kung itatapon namin to kaya ite-take out ko na lang. So pagkakain nga pala namin ng bulalo, dumiretso naman kami sa People's Park. First time ko nga lang pala makapunta dito at hindi ko nga pala alam kung anong meron dito. Pagkakit namin sa hagdanan, nakita namin yung tayuan ng kandila. Kada kulay meron nga palang meaning. At Hulaan nyo kung anong meaning ng kulay puti. Naglakad pa kami dito at nakita namin sobrang kapal ng hamog. Habang tumatagal, lalong kumakapal yung hamog. Kaya sinabi ko kay Boy Ubo, umuwi na kami, baka kasi hindi kami makauwi. Tsaka pababa na rin kasi yung araw at nahirapan ako mag-drive sa gabi.